Na ano, isa ka sa top ano talaga celebrity vloggers, content creators, at isa ka sa pinakamayaman, di ba, sa Pilipinas. Ano yun?
Uy, yung B I R.
<laughs> Alam naman na, aware kami lahat, aware tayong lahat doon.
<laughs>
Pero ano yung mga simpleng bagay ba na, sabi mo nga, di ba, hindi mo madadala yung mga mamahaling bag, mga ganyan sa, oo, bilang, oh, alam mo yun dahil napakayaman mo nga.
Yes.
Ano yung mga simpleng bagay na kinakaligaya mo?
Simpleng ba- bagay, siguro yung time with the family, kakain kami, nagluluto kami, tapos kakain ng sabay-sabay. Yun yung mga simpleng bagay na hindi ko mabibili. Pero na-experience ko at masayang masaya ako dun. Yun, yun yung...
Family pa rin talaga.
Bakit ba? Siyempre! Alam mo naman lumove life na ako, hindi pa ako tapos sa trabaho. Tsaka parang, yun naman eh, work, family, tsaka date-date, ganun, oh.
Mm-mm. Ah, nagde-date ka talaga. Na naisisingit mo naman.
Minsan.
Gaano kadalas ang minsan? Chare! <laughs>
<laughs> Minsan.
Kasi ngayon hindi ka masyadong busy. Di ba hindi ka pa nag... So medyo may time ka now.
Oo, pero wala akong masyadong time pa rin.
Ah, wala pa rin.
Oo, ah, content creation, ah, yung pamimigay ng mga kupi, mga phone, mga ganyan. So, wala pa rin. Ang nasa utak ko, tumulong muna bago ako lumove life, diba? Bago ako mag-focus sa pag-ibig.
Mm-mm. Ano yung mga businesses mo? Isa-isahin mo nga, Ivana.
Wag na.
Yung mga... Oh, sige.
Basta s- <laughs> Basta ano, I'm blessed and uh, yun.
<laughs> Oh, sige. Oo.
Yun na yun.
You are super blessed, actually.
Yes.
O kaya nga nagsishare ka talaga. Kung meron kang gusto pang tulungan, nasabi mo nga, di ba, gusto mong mamigay, idol mo yung namimigay na ano, na vlogger. Sino yung gustong gusto mong tulungan talaga?
Na vlogger?
Hindi.
Na mga tao? Siyempre.
Idol mo, idol mo si Mister Beast, di ba, na dahil na mahilig mamigay.
Yes.
Sino yung gusto-gusto mong tulungan talaga na tao kung meron kang chance?
I love to help the street. Yung mga nagtitinda, yung mga vendors, magsasaka, yung mga taong kailangan talaga ng tulong. So yun, ah, mga fisherman natin, yan.
Wala ka naman balak tumakbo in the future.
Hoy, wala! Wala.
Naku, mananalo ka, girl.
Ito lang ako.
<laughs>
<laughs> Yun nga eh. Kaso, ano naman alam ko sa pag, ah, Pilipinas yung ilalaban, hindi naman yung arte kong content creation lang.
Mm.
So, kailangan, actually, ang dami na nagsasabi na tumakbo ka, tumakbo ka, grabe ka mamigay.
Mm.
Hindi naman ako namimigay para tumakbo at hindi mo rin kailangan tumakbo para makapamigay.
Correct.
Ang pagtakbo talaga is for the country.
Tama.
Yung may maganda kang magagawa, mga batas, mas mapapaganda mo yung bansa natin, kailangan natin lumaban at lumevel up, no? So yun, hindi talaga ako tatakbo kasi wala naman akong alam dyan.
Oh, tsaka natuwa kami sa'yo. Alam namin yung sinuportahan mo last time eh, last elections, di ba?
Yes.
Marunong ka pumili ng kandidato.
Kung, kung ano nasa puso ko, yun po talaga.
Correct. O last na, last question. Nabanggit mo nga yung family, di ba? May time ka ba, ano, Ivana, na mag, yung may iniisip ka na time for yourself kung kailan mo gusto mag-settle down, magpamilya na on your own?
Lumaki yung mata ni Kuya Alan.
<laughs> Yung mga two years, pag thirty na ako.
Ah, ah, two years to go.
twenty-eight na kasi. Yes! Di ba pag mga thirty, feeling mo, ay ako ah, hindi ko pala sinasabi lahat.
Yes.
Pero ako pag mga thirty, feeling ko, I think it's the time for myself and to start uh, focusing on love, on family, ganun po.
Thank you, thank you. Good luck.